Saksihan naman natin ngayong umaga ang mga naganap sa pagpupulong ng First Nation o National Philippines Maharlika Federal Monarchy. Panoorin po natin ito.
Isang makabuluhang pagpupulong ang naganap sa kauna-unahang pagsasapubliko ng Assembly of First Nation Philippines Maharlika Federal Monarchy.
This morning is a momentous morning. This has been a practice of the tradition of the Kidatuan of Panay, the Kesultanan, Kirojaan, and the rest of the indigenous traditional chieftain. This is the Confederacy of the First Nation Philippines. This is similar to the Assembly of First Nation of Canada. This is focused on the socio-economic platform. It is clear in the United Nations Declaration of Indigenous People to finance our internal institution, the culture, and the autonomy under law.
Sa pagpupulong ay nagkaisa ang mga katutubo na maisakatuparan at mapakinabangan ng kayamanan na matagal nang naitagong lihim.
Ang hindi alam ng ating mga kababayan, eh tagapagmana tayo ng napakalaking kayamanan. At ito ay naitagong lihim sa matagal na panahon. Kailangan natin na maibalik ulit ito sa atin. Hindi naman ito maibabalik kung walang tatayo na konfederasyon. Kaya nagsikap kami na ibangon namin ito. Papasalamat din kami na mayroon palang Global Gold Monetary Fund na nakakaunawa din sa amin na tutulungan nila kami kung papaano mailagay sa kamay ng mga kababayan natin yung pakinabang doon sa malaking kayamanan na hindi natin napapakinabangan.
Take gold that belongs to God with His blessing, and we convert that into units of a new monetary unit, monetary system. So you're going to be able to use gold, receive gold, pay in gold, and transact in gold internationally.
At good news ito para sa mga kababayang katutubo dahil mag-i-issue ang Autonomous Indigenous Nations Bank ng mga debit cards.
Ilo-load na lang po namin doon. And then they can use that through the e-commerce platform.
Ang mundo ay patuloy na nagbabago at nagkakaroon ng mga sistema na masasabing mapapakinabangan ng mamamayan. At isa lamang ang mga katutubo sa nagnanais na mapakinabangan at mapadali ang sistema, lalo na sa usaping assets o yaman na kanilang taglay.